Hi! Water, water! Papunta kami ngayon sa school ko kasi orientation ko mamaya. Ay, ngayon. 10 p.m.
10 a.m.
10 a.m. 10 p.m. 10 a.m. Tapos, ano to? 8 pa lang.
Tayo tayo dito.
Pupunta kami. Sasakay ng train. Kaya, medyo maaga kami. Kasi it's either 8:06 or 8:46.
26.
8:26. Ayun lang. Ito na yung outfit. First day. Maganda pa yung suot nung tagahatid. Okay. Sige, bye-bye. Nandito na kami sa... Saan na tayo? Sa...
Southern Cross.
Oo. Sa stop namin. Tapos, sasakay na kami ng bus papunta sa school. Tapos konting lakad na lang. Diba?
9:14 na nga. <laughs> 9:14 yung bus, ano?
And then after that, click email directly to LMS link. So basically, steps siya pababa. Okay.
Okay, kakain na kami ni Andre. Dito kami sa pinakamura. Yan na yan. $12. $12. Okay, kain na. Yan, nandito kami sa library.
Iba na yung Victoria, ano yan? Library.
Ano masasabi mo?
Maganda.
Nasa library ka. Tara na. Ba?
Sige. Tara.
Ay, sorry. Yung ano.
Mamaya na.
Dito na kami. Kaya na pa kami naglalakad-lakad. Pababa, medyo mababa yung camera kasi ang daming tao. Nakakahiya, itaas. Pero hindi ko alam kung nakikita kami or hindi. Punta kami 7-Eleven magde-dessert. Diba?
Oo.
Okay, bye-bye. Hello! Pauwi na kami. Pagod na kami. More than 11,000 steps na si Andre ngayong araw. Ako siguro nasa 9,000 na.
<laughs> Pagod na ako. Sakit na ng paa ko.
Just from the station, kailangan pa namin maglakad ng 20 minutes
Punta sa bahay.
pa uwi. Ayun lang. Bye-bye.
Pakita mo, pakita mo. Yung lugar.